Hello guys, good evening. Welcome to our YouTube channel. This is Lola Malyn, ang inyong tindera. So, ang i-share ko na video sa inyo ngayon guys ay ano, Tagalog naman tao eh. <laughs> Ang i-share na ako nga video sa inyo karon is kanang sa ato bitang business, sa about sa business, di ba? About sa pagpamalakad sa business. Sa sa sugod, so sa sugod, ah, magplano ka, mag-isip ka, mag mag imong buhaton i-implement mo ingon ana. Karon guys, ang sugod nga imong gibuhat, nakatutok lang ka sa kani nga kailangan uh, unsay imong igawas na ay mobalik mo income ingon ana. Pag-abot sa panahon, kailangan na din nimo og lain tao para molihok para ani, lain tao para molihok para ani, lain tao para molihok para ani. Makita nato nga kanang ah dili di pwede ang business nga ako lang, naa diay kay kauban, ingon ana ba? So pagkahuman ana guys, naana na na ng tao na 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 along the way sa inyong pag-journey sa inyong business, kauban tong mga tao nga imo nang nabutang diha nga imong mga kau, nga, mga kauban na nimo. Na, na, na po'y mas mapalalom na to nga buluhaton sama sa kanang mga legalities, sa kanang mga eh, syempre kung mga permits man na o unsa man na naa kay naa kay tao na molihok para ana kay di naman nimo kayanon kung ikaw pa'y molihok ana. So aside ana, naay mga problema along the way na moabot na kailangan nimong tutukan, kailangan kailangan nimo siyang i-address, kailangan nimo siyang atubangon. Diha nga time mapalalom na pud ang imuhang misyon, ang imuhang responsibility, ang imuhang obligasyon sa imuhang negosyo. So sa sugod, nag, nagbutang ka, nagput up ka, sunod nakita nimo nagkinahanglan kag tao. Eh, ang sunod aside sa kinahanglan ako nakag tao, feeling nimo okay na siya. Moabot ang time gyud ay nga naay mga sitwasyon nga kailangan nimong tutukan. So kana kami sa sitwasyon namo karon naa nami sa ana nga panahon. So kung ang isa ka example, isa ka area, isa ka negosyo nimo, isa ka area lagi kanang tawag naay problema diha, mapalalom gyud ay nimo ang imuhang buluhaton. Dili lang yun nga, ah, diha pilay kuan diha, pilay halin diha, pilay kuan so ambi ana remitan. Along the way naa gyud ay siya mga problema nga mogawas no. So kana nga mga sitwasyon wala na ko nagi-anticipate, wala na ko nagi gitan-aw nga moabot, pero na-experience na ko karon nga nakita na ko nga ingon ani, unya dili na ko gusto na ma-stress. So ako sa siyang gitan-aw, gi, gi, gitan-aw isa ka side, diri nga side, diri nga side kung unsaon siya pag-address. Kay dili na ko gusto na kanila nga side akong tan-awon tapos magdesisyon ako. So gi ako lang sa siyang gihayaan, giobserbahan hantod na na makuha na nako ang pinaka bottom line niya, saka na ko mo action. So kana nga sitwasyon ingon ana, naa po isa ka sitwasyon nga halimbawa kani nga kani nga area pod, kani pod nga sitwasyon gusto na nako kaayo para <clears throat> para makapakinabang ang tanan, akong mga team, akong kuan na maka, makapakinabang ang tanan. Pero along the way, lahi ang ako ang Lahi ang akong gina-project, lahi akong ginalantaw, pero ang mga nahitabo actual dili mao. So unsaon pagdesisyon sa ingon ana? Isa po naka video atong buhat. Ang akong gibuhat, gitan-aw nako asa maka-benefit ang tanan. Kung akong ipilit tapos mag-suffer ang tanan, tanan tanan tao nga konektado mag-suffer, dili siya tama, dili siya healthy. Dili siya matawag nimo nga ang imong business or unsa ang imong business. Sa sitwasyon nako, akong ginaobserbahan asa makabenepisyo ang tanan. Kung kailangan nako mo atras para makabenepisyo ang tanan, okay, fine, why problema. Basta sa akong pag-atras dili walay malugi o walay malamangan, kay ako di man sad ko manglamang kanang kuan man sad ko kanang unsa na kanang kung pwede lang, kung pwede lang pantay ba para smooth ang lakaw ba, pero dili man gyud ingon ana ang sitwasyon, guys. Naa gyud mga pagkakataon nga kanang kailangan mong kailangan nimong mo desisyon. Ana pud ang ako ang kanang kuan sa ako ba kay taas kong tolerance sa mga pain, sa mga kuan, kanang mga ah, sige palabyon lang, palabyon lang, taas ko ana. Wala na ko na lantaw, may gani kay dili pa gyud huli ang tanan ba kanang sabagay nagaisip man sa ko ginatimbang-timbang sa nako. Kung akong ipilit, magsakripisyo ang akong mga tao, dili gyud siya tama. So, naa ako'y mga actions nga buhaton, nga buluhaton nga ako na gyud ang mulihok sa pag, sa sa inana. Pero eventually kung kung halimbawa na nagyud kasaligan nga mao ni siya mulihok, mao ni mo atubang, pwede inana. Ang kulang man gud sa ako guys unsa? Kana bitawng kana bitawng <laughs> kanang strong ba nga kanang naay kailangan na drive ba, na, na sulong ba, dili ba ingon na kanang sabton sa nimo anay harang di o sige likay sa taas, sige kay ingon ana ang ako ang kuan, kung pwede dili lang sa ta magka-problema inana ko, pero kailangan din nimo harapon, kailangan nimo atubangon, kailangan nimong uh, kanang desisyonan, basta wala lang ka nakalapas. Ang, ang ako ang ugali ingon ani, mao ni siya ang kasunduan, mao ni kasabutan nato karon, mo extend pa ko og effort para kanang kamo dili mo mabugatan inana ba. Pero pag ako na gani ang kana <laughs> naalanganin, kuanon ko kay kuanon dayon ko kanang bitawng ibombardahin ko nila, tulisok ko ko nila, awayon dayon ko inana ba. Kaya dili na nila matan-aw nga nga sa panahon nga sa panahon nga akong gibuhat nga sila ang makinabang, wala nila na nakita. Karon na, na-realize nako dili siya pwede ingon ana. Dili pwede nga kanang paraya lang pa kanunay. Kay daghan tao nakasalalay sa imuha, daghan tao nga under sa imuha nga nagkuan pod kana bitawng nagsalig pod nagka, na nga kailangan pod nila og protection kay imo silang sakop. So inana gyud siguro kailangan na kong kaisog ba, courage to to fight para sa tama, kay dili pwede nga ah, sige lang, ah, sige lang, sige lang, dili pwede permanente ko lugi. Perma, <laughs> dili ingon nga lugi nga unsa, permanente ko kuan ba kanang matamakan ba unya ang ang luoy ang mga tao lagi nga nakakuan sa ako, naka nakasalalay sa ako, naka-connect sa ako. Ah. So karon paningkamutan na nako guys nga kanang mausab kana nga aspeto sa akong kinabuhi.
Kung kana siya mali, dili na na namo i-tolerate, dili na nako i-tolerate. Na nako ang prinsipyo sa negosyo ba nga nagnegosyo ka para ka mo income, wala ka nagnegosyo para mag-charity. Nag mo income ka dili para sa imo, mo income ka para sa mga tao nga naka-connect sa imuha. Kay kung tutuusin sa ako ah, kanang okay na ko ba, kanang makakaon ako, ana, relax ako ana, inaana ba ang ako lang nga mintras naa pa ko'y chance nga makatabang sa uban, ako na siyang buhaton. Kay sayang ang panahon ba nga mulabay na kas kalibutan niya, wala lang, nasayang lang gani imong kinabuhi, kanang sayang lang kay wa kay gibuhat nga para sa uban. So siguro dili tanan makasabot sa ako ah, pero siguro ang uban pud makaingon, unsa man ni si ma'am, dili man siya mo kuan, dili man siya kabalo barog, di kabalo mo desisyon ingon ana. Ako mga kauban guys, ila kong ginaingnan nga lain lagi ka ma'am kay pati ang problema sa uban kay imuhang pangitag solusyon, imuhang kuan, dili naman ka apil ana ana ba. So na-realize na ako nga tama diay no, nganong akong akong kanang i-dwell akong sarili sa ingon na nga sitwasyon nga na ako'y mga kauban nga masakitan. Masakitan sila ba nga dili na ko gusto na ang akong mga kauban mawad-an og pagsalig sa ako tungod lang kay gi-tolerate na ko ang isa ka bagay nga dapat dili. So mao na ang ako ang kuan stand bilang ilahang leader, bilang ilang team leader, proteksyonan nako ang matag usa. Ang matag usa ang among among negosyo, ang among kumpanya. Unya paningkamutan namo nga mo grow, naay growth ang amo ang ang amo ang negosyo ba, kanang naay makita ba, dili man ingon nga numbers or unsa kana ana, kay mostly sa business numbers man gyud ang ginalantaw, ginatan-aw nga pila na, pila na, pila na, unsa na nahitabo ingon ana. Ang ako lang gyud, ang basihan nako nga ni grow ka is ang mga tao nga nakapalibot sa ako apod ni grow na usab ang ilahang sitwasyon, na usab ang ilang kuan, mao na ako ang growth nga ginatan-aw. Dili ko sa kanang mag-ihap ko nga ah, daghan kayo ko kwarta kunuhay. Unya ma-enjoy ka ikaw ikaw lang, malingaw ka nga ikaw ikaw lang, dili. Kanang deep in my heart maguol ko, magilty ko kung ako enjoy, akong mga kauban dili. Inana ba? Pero dili pa sad nako kaya nga every now and then naa mi mga happy happy o unsa unsa, dili sad namo kaya kay naa pa mi mga responsibilities, mga obligasyones, mga daghan pang kanang kana bitawng mga detalye nga among plantsahon. Siguro kung mag ten years na mi sa sa business, siguro naa nay makita nga ah, si kuan in ani na, si kuan ingon ani na, si kuan ingon ani na, mga kauban namo ingon ani na. Pero habang nagsugod pa, sa sugod pa lang, eh, ikaw pa lang isa, di ba? Or upat mo nagsugod kami, upat mi nagsugod, o kami lang upat. Wala pa may mga tao na nakakauban. Karon ang among ang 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 growth nga nahitabo sa amo, nagkaroon may mga kauban, nagkaroon may staff, nagkaroon may siguro ako natural born kuan ko ba, business minded ba. Kumbaga, kung may opportunity, i-grab nako na siya. Kay sayang pud ba ka kung halimbawa kini nga business nimo Nya naghinahinay kag sugod ana. Nya mga after two years naay nigawas na opportunity nga kana sad nga business pwede nimong buhaton. Or sa next another two years na napoy laing opportunity. Dili na ko sila palabyon guys. Ngano? Dili nimo matagna asa ka nga business mo click or asa ka nga business mo mo maasenso ba unya daghan tao na imong matabangan. Maskin pag wala ko nag-isip nga mo asenso kog maayo o unsa pa man, ang ako abang akong kining isa ka business na isa ka mga tao diri ng trabaho makapakinabang na sila. Kaning isa ka business na napoy mga trabaho makatrabaho ani makapakinabang sila. Kung unsa pa man sa future, ingon ana ang akong gilantaw. So <coughs> so mao na ang ako ang kanang panglantaw sa kinabuhi. Siguro inana na gid siguro tigulang na magugug guys, fifty-four years old na ko, mao nang mao na siguro ingon ana na akong pang kuan ba, panghuna-huna, paminsar kumbaga. So kana lang siguro guys, thank you very much for watching. Dati magud tindera nga hardinera niya, wala na ko chance mananom guys kay na busy naman ko. Mao na ni ang inyong lola nga tindera. So bye guys, thank you for watching. Don't forget to like, subscribe and share sa ato ang mga video. Salamat. Bye-bye.